Yung mga tol, so hindi tayo nakauwi. Stranded tayo dito tayo sa Nyog. So ingat sa lahat ng mga nasa Noveleta. So maraming may stranded din sa kanto ng Noveleta, mga tol. Ingat kayo dyan. Wala rin kuryente. Buti na lang meron tayong bagong flashlight. So ayun, ingat, doble ingat mga tol. Hindi natin inaasahan kagaya nito. May bagyong dumating. So hindi tayo nakapaghanda, naipit tayo. Buti na lang nandito ako sa trabaho. Pero hindi na rin ako nakauwi kanina eh. So ang hirap matulog. Tapos diretso duty na rin ako bukas ng alas 7, mga tol. Sana safe yung pamilya ko. Kaya ako naman kaya kong magtiis. Kahit nasa kalye tayo, kaya natin magtiis dito. Basta yung safety ng pamilya talaga ang iniisip ko, kaya hindi rin ako makatulog mga tol eh. Tulog sana ako kahit na nakaupo lang dito sa kalsada eh. Pero hirap talaga, binabagabag yung kalooban ko. So sana safe sila, yung mga mag-iina ko. Sana safe din yung mga stranded sa Noveleta mga tol. Doble ingat kayo, doble ingat. So yun, tumigil na yung ulan mga tol. At hindi na rin ganun kalakas yung hangin. Pero wala talagang ano, walang kuryente dito. So save ko rin yung battery ko. At shot lang ako ng konting ano, konting video mga tol. Memories to. Ngayon ko lang hindi nakasama yung mag-iina ko sa ganitong sitwasyon. Bagyuhan. Aabot sana ako sa bahay kanina kung nakapag-out lang ako ng mga alas 5 sana. Medyo mababa pa yung tubig sa Noveleta. Pero hindi tayo nakapag-out ng ganong oras eh. Kaya inabutan tayo ng baha. Hindi tayo makatawid ng Noveleta. So, naki-update din ako sa Facebook. Talaga hanggang ngayon, marami pa rin nagpaparescue sa Noveleta. So, maswerte na lang din tayo. Dahil kahit pa paano, meron tayong silungan. O mga tol, ingat kayo ah. Dasal lang, dasal. Ayan, mga tol, napakadilim sa labas. Diyos ko po, walang kuryente. So naghihintay ako magka-kuryente mga tol. Sana kumuha ng tubig sa Noveleta mga tol. May dumaan pang motor. Oh, Christine, parang awa mo na, tumigil ka na. Marami nang na-stranded. Lumalakas na naman yung hangin mga tol. Huwag ka nang uulan.